Aksidenteng binomba ng mga Russian troops ang kanilang mga kasamahan dahil umano sa isang misencounter na nagresulta sa pagkamatay ng maraming mga Russian na sundalo at pagkawasak ng kanilang mahahalagang military equipment. Nangyari ang insidente sa probinsya ng Zaporizhzhia sa Ukraine noong mga nakaraang araw, habang ang mga sundalo ni Vladimir Putin ay patuloy na nahihirapan sa kanilang pagsisikap na masakop ang Ukraine. Ayon sa mga eksperto, ang ginawang pagsalakay ni Vladimir Putin sa Ukraine ay naging isang bangungot para sa Russian leader habang ang kanyang mga sundalo ay nakikipaglaban sa mabangis at matapang na resistance mula sa mga sundalo ng Kiev. Ang mga Ukrainians ay nakapag-inflict ng maraming casualty sa sumasalakay na Russian Army at sinabi sa ilang mga pagtatansya na umabot na umano ng 25,000 ang namatay na Russian na sundalo. Ngayon ay lumilitaw na ang mga Russians ay hindi naligtas mula sa sarili nilang kasamahan matapos bombahin sila ng kanilang unit. Sa isang nangyaring labanan, maraming mga Russian troops ang nagkamali sa paggamit ng nakakamatay na TOS-1A flamethrower laban sa sarili nilang mga kasamahan. Si Viktor Kovalenko, isang dating Ukrainian editor, ay nagsabi sa kanyang tweet na binomba ng isang Russian unit ang sarili nitong mga kasamahan sa Ukraine, na wipe out ang mga Russians mula sa kanilang mga posisyon kasama na ang kanilang mga armored vehicles gamit ang thermobaric flamethrower TOS-1A sa Zaporizhzhia province. Ang TOS-1 ay isang multiple rocket launcher na may kakayahang gumamit ng mga thermobaric warhead na nakamount sa isang T-72 tank chassis. Dinisenyo ito upang wasakin ang mga fortified positions ng kalaban at mga armored vehicles.
Samantala, sa nangyaring insidente, agad namang ininsulto ng Ukrainian military ang mga Russians sa pamamagitan ng paglabas ng isang liham na nagpapasalamat sa mga Russian na sundalo dahil sa kanilang napakalaking kontribusyon sa Ukraine. Sinabi sa kanilang liham ng leadership ng 97th Infantry Battalion ng Ukraine ay nagpapasalamat sa palpak na aksyon ng mga Russian troops. Gamit ang mabigat na TOS-1 flamethrower system sa direksyon ng Zaporizhzhia Province, malubha umanong tinamaan ng mga Russian troops ang kanilang mga kasamahan sa nasabing lugar. Sinabi rin ng Ukrainian military na ang ganitong mga aksyon ay positibong nakikita at sinusuportahan ng kanilang hukbo dahil malaki itong tulong sa kanilang pagsisikap na manalo sa digmaan. Samantala, napahiya na naman si Vladimir Putin matapos inamin ng ilang mga Russian na sundalo na hindi sila nakatanggap ng anuman training mula sa Russian Army at sapilitan lamang silang ipinadala sa Ukraine. Maraming mga Russian na sundalo ang iniulat na nabihag umano sa Ukraine at ngayon ay nagsasalita na sa kanilang mga nakakaawang kondisyon. Sinabi ng mga sundalo na itinapon sila sa Ukraine kahit labag ito sa kanilang kalooban. Umabot na ng mahigit sa 2 buwan mula nang salakayin ng Russia ang Ukraine sa ilalim ng sinasabi nitong special operation. Ngunit ayon sa mga ulat, mahigit 25,000 mga Russian na sundalo ang namatay sa digmaan at hindi pa kasama dito ang mga nabihag ng mga Ukrainian Defense Forces. Patuloy rin ang paglabas ng maraming mga reports na nagsasabi na mga Russian troops ay naging demoralisado dahil sa kanilang mapait na kondisyon sa Ukraine. Nakita rin sa mga ulat ang pagkasira at pagkawasak ng maraming mga Russian armored vehicles sa Ukraine at ang iba ay hindi na tumatakbo dahil sa kawalan ng gasolina na naging dahilan naman upang bumaba ang moral ng mga Russian troops. Iniulat din ng mga sundalong nahuli ng mga Ukrainian forces ay agad na humihingi ng pabor na bigyan sila ng pagkakataon na makausap sa telepono ang kanilang mga mahal sa buhay na nasa Russia. Habang nagaganap ang digmaan, ang mga Russian troops ay naging mas desperado at madalas rin silang nagnanakaw ng mga pagkain mula sa mga lokal na Ukrainians upang mapawi ang kanilang gutom.
Ngunit dahil sa maliit na progreso ng kanilang pakikipaglaban sa Central at Northern Ukraine, ang mga Russian troops ay napilitang umatras at muling nag-regroup at ngayon ay nakatuon na sila sa Eastern Ukraine at Donbas region. Sa isang eksklusibong ulat ng The Sun na isang British tabloid newspaper, sinabi nito na mga nahuling Russian na sundalo ay nakita sa isang detention camp malapit sa Dnipro sa Ukraine. Ang nasabing media outlet ay nakipag-usap sa dalawang Russian na mga sundalo at sinabi ng mga ito na sila ay ginagamot ng maayos at binisita rin sila ng mga miyembro ng International Committee of the Red Cross upang i-check ang kanilang sitwasyon.